So hello mga katrippers, panibagong property po itong ating napuntahan. Dito lamang po ito sa Tagkawayan, Quezon, Barangay Bagong Silang. So ang property pong ito ay tuhog mismo ng kalsada. Yes po, along the road po. At napakahaba po ng frontage nito dito sa kalsada. Kung inyo naman pong itatanong kung gaano kalayo ito simula sa pinaka main road o yung parang highway, ay nasa around three kilometer lamang po siya. So ang madadaanan natin dito ay uh, rough road at cemented road. So napakalapit lang din naman kahit papano. At madali na rin naman malaman ang mga boundary ng property dahil uh, pinasukatan at pinabakuran na rin ito ng seller. At kagandahan nito ay latest ang title po nito, green title. So uh, easy to transfer yung mga latest title na yan. Then yan nga po, may mga bakod na siya sa gilid ng kalsada kaya madali nyo lang mare-recognize yung kanyang property. At yun po, sa shape ng lupa ay hindi naman siya ganun ka flatland at may konting bahagi pa rin naman ito sa kanan, uh, mga kalahating ektarya lang naman daw po. Uh, pero dito sa may bakod na ito, so yan yung kalawakan niya. Ang shape ng lupa niya ay medyo may mataas, may mababa, parang alon-alon lang din naman po. So parang bihira yung kanyang uh, flatland, pero yung kagandahan kasi yun sa niyugan dahil ang property pong ito ay solid niyugan po. Although meron din siya mga produktong iba kagaya ng uh, rambutan. Meron po itong seventy-eight kapuno ng rambutan at pitong puno ng manggang kinalabaw. So may ilan pa rin naman siya mga fruit bearings kagaya ng langka. So kaya productive yung kanyang farmland. At sa puno ng niyog ay napakarami po ng tanim nitong niyog. So pumapalo daw po ng nasa dalawang libo. So halos, uh, halos lahat ay namumunga na. So yun yung kagandahan ng kanyang farm. Meron ka talagang R O I once na talagang aalagaan mo yung kanyang farm, dahil kagaya po ngayon ay napakataas po ng kilo ngayon ng, ng lukad. Sa buo pa nga lang po ay parang ang presyo niya na ay nineteen. Kaya po talaga yung mga maglulukad ngayon at magniniyog ay tuwang-tuwa dahil napakalaki, napakataas ng presyo ngayon ng, ng buo at ng mga lukad.
Bale po pala ang sukat ng farmlot na ito ay ten point two hectares. So mahigit sampung hektarya. At sa pagbebenta naman ito, ang presyo po ng seller nito ay, ah, one hundred fifty per square meter. So yun na po yung kanyang price. Ah, kung gusto niyo po ay pwede kayo mag-usap dahil, ah, direct to owner naman po tayo. Pwede po kayo magpa-schedule ng meeting. Ah, after nyo po ma-visit yung property at magustuhan nyo, pwede na po kayo magpa-table meeting sa ating seller para at least mapag-usapan nyo po yung inyong deal sa property na ito. Ah, sa water source naman ay sa likod ng property na ito o yung boundary ng property po ay ilog po. So itong yung gilid na yan ay boundary po ng property. So kaya po wala tayong problema sa source ng tubig. Ah, meron po tayong mga pagkukunan. So pwede tayong magpa-electric pump lang or kung ano man po ang proseso sa pagkuha ng malinis na tubig. Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.